BBC Manila, BBC Laguna, BBC Cavite, BBC Rizal, 636 Rosales, Pangasinan. Good luck po sa ating lahat. 1, 2, 3, release! Release! Ayan po ang mga ibon nyo, mga idol. Napakarami. Pakikabog, pakikabog. Pakikabog, pakikabog. Ayan po, tulong, tulong muna kayo doon. Sa likod, kabugin nyo, kabugin nyo. Pakikabog, pakikabog. Pakikabog, pakikabog. Ayan po sila. Pakikabog, pakikabog. Pakikabog, ayan po. Tabi po kayo, tabi, huwag po ilalapit doon. Tabi. Pakikabog, pakikabog. Kukunin niyo ano, yung hindi makalipad. Noy, kunin mo yung hindi makalipad. Meron pong isang hindi makalipad dito. Ayan po. Alright, napakarami, napakarami. Double check nyo, double check. Lon. Lon. Okay. Ayan, napakarami, napakarami. Napakarami naman. Maraming maraming salamat po, mga idol. Shout out Oyuka sa akin. Good morning. Boss Nelson, good morning. Ayan po.
Yo, Quadro Alas 3-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft TV. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go.
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft TV. Ayan, Big Daddy's Loft TV. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Naka-iklak na. Next year. Magagamit mo na iklak mo.
South, okay yun. South. Maganda.
May maganda na ang pwesto eh.
Magkano ba chips ng 30, no? 15.
Hindi ko alam ang magkano chips eh.
Mura na naman, chips.
Sandaan.
Hindi, chips lang.
Hindi, chips lang, pre, chips.
Ay, chips lang.
Hindi ko natatanong eh.
May dalawa pa ako doon, di ko nagagamit eh.
Parang
Pag di mo nagagamit at hindi pa naka-record, pwede yun.
30 nga ata. 30, 25. Hindi ko...
Pwede pa. Ay, sa South Zone, makakamenos ako dalawa.
Mura lang yun. Yung pinakapad, 1-1 kuha natin nun eh. 1-1, dalawa.
Naglakad ka lang, Asti. <laughs>
Nilalakad ko lang yan eh. May dala akong payong eh.
Asa ka daan dito sa ano?
Lapit lang. Anyana.
Anyana, dito.
Shortcut.
Oo, oh, shortcut.
Para lang siya nag exercise.
Palengke. Para lang ako eh. Basta nilarayuan na ako eh.
Kung noon nga eh, bukas yun dito.
Marami naman.
Tatagos ka na lang dito, labas mo, anyana na. Dati, ngayon sarado.
Maniwala ka pre, nilalakad ko nga lang hanggang kay Ivan. Sa may Santol.
Oh, alam mo ito, papunta ko ng Kala Janelle, Cleope?
Ah.
Eh, pag tumaan ka dito, may daan palabas na, anyana na. Dati kasi, oh, tagos yan.
At agad yung kila Janelle.
Yeah, oo.
Meron dito?
Dati, nadadaanan ngayon, eh, syempre,
Dati?
Hindi, dyan na lang ako. Mas okay na yun.
nabuo na yung kabayan, eh, ngayon eh.
Eh, dyan na lang ako sa mas safe pa.
Ah, ginawa na ng ano.
Oo, dito kasi.
Dadaan ka pa ron, na hindi ka makilala ron.
Hindi, I mean, hindi, daang tao talaga yun. Daang kalsada. Ayan yun dyan. Yung dinadaan mo pa Springtown?
Sinaraduan na lang.
Oh, hindi tayo yung palabas. Sinarado na. Gawa days. Ano public. Malapit para private na to.
Itim. Kapatid yun ang itim na nasa akin.
Kay ano yun, kay Robert? Breed ni Robert yun?
Naaabangan ko yung Yengkay na ililipad ni ano, ni Jimmy sa susunod.
Yengkay? Yengkay?
Matutulit talaga. Gusto ko rin makakuha ibon doon kay Yengkay. Kaya lang, hanggang panaginip lang. Hanggang pangarap lang.
Nakikita ko nga sa vlog yan, si Yengkay Lop.
<laughs> Wala akong pera eh.
Ano, player ba na CS yun?
Hindi.
Sa Manila yon.
Ah,
Manila yun.
Player sa Manila yun.
Manila ba si Yengkay?
Puta talaga puro mga speed ng ibon nun. Puro Janssen.
Si Brian. May NK.
Yung Mateo Lop, na ano niya yun?
Hindi, mas bilib ako sa mga ibon ni ano, paiyakin ni Yengkay ang ibon ng PHL pagka ano eh.
Ang tindi rin eh, 100. Oo.
Sprintan eh.
100 plus yung ano, 100 plus unang sali niya. Naglalap winner, unang salta, unang labanan niya. Lap winner, 100 plus unang loading niya.
Hindi, nagtotos na yun, may mga preno yun.
Ayun nga, nagtatos nga.
Kahit tayo, pwede tayo mag-toss na mag-load ng 100 plus plus na.
Sana lang, no? Dalawa pa.
Anak ni Misterio.
OB natin, no, sa ano
Ha?
Anak ni Misterio.
na? Sa Friday.
Hindi.
Hindi.
May puti sa ulo.
Mystery, di ba nawala yun?
Oh, hindi. Anak, kala ko anak.
Di ba nawala yun? Yan ang naging ano, di ba? Puro
Anong tawag mo sa blue bar na ano, may patsing-patsing itim?
welcome back dito sa ating love. So for today's video, okay, so today is October 1. So first day ng October.
So, nagkarga tayo mga kabagwis ng ating mga ibon sa BBC. So, kinarga natin lahat sila mga kabagwis, 13 pieces para sa final training nila. So, if ever na makauwi sila lahat, mamaya kung sakasakali, eh, ikakarga pa uli sila sa WPFC mga kabagwis. So, nirelease ang ating mga ibon sa Rosales, Pangasinan ng 6:36 ng umaga. So, from Rosales, Pangasinan hanggang dito sa ating loft is 171.06 kilometers air distance. Okay? So, yan. So, sa oras na ito mga kabagwis, 8:47, speed na is 13 mga kabagwis. Okay? So, tara, samahan nyo ako magabang. Let's go! Update muna tayo mga kabagwis. Ayan. So, clear blue sky. Kabagwis, maliwalas na maliwalas ang panahon. Ayan, doon manggagaling ang ating mga ibon. Diyan. At diyan. Ayan mga kabagwis. So, mainit. Ating pauwian. Maliwalas na maliwalas ang panahon mga kabagwis. Okay? So tara, samahan nyo ako magabang. Let's go!
Few moments later.
Natin, ayan, oh. Landing, oh. Ayun. Ayan. Ayan. Ayan, first bird natin. Sabi ko na nga ba si Blue Bar. Kasi habol sa asawa to mga kabagwis. Ayan. First bird natin yan. Kita ko malayo pa lang. Umaano na. Ayan, first bird natin. Ayan, Blue Bar. Sok! APR natin yan, APR, mga bagwis. Sok! Pasok! Pasok na, pasok na! Pasok na, pasok! Pasok na! Pasok na! Ayan, mga bagwis. First bird natin. Ayan. Blue Bar. Abang-abang pa mga bagwis. Bagwis, ayan o. White flight. May itlog din natin. Ayan o. May itlog din niya mga kabagwis. BBC. Ayan pa, meron pa isa. Ayan natin dito mga kabagwis. Ayan o. Bitin pa. Ayan. Oo, sobra pa rin. Bagwis. Second bird natin, APR. Akala ko yung may itlog natin. Yung malaki pala. So, na.
Nice one. Dalawa na. Isa pa. Ayan. Isa. Pangalawa natin mga kabagwis. White feather. Abang-abang pa tayo. May itlog din natin. Ayan na. Sige, third bird natin yan. Pasok na. Street yan mga kabagwis, street 2. Fourth bird natin. BBC. BBC. Mga kabagwis, BBC yan. Pasok na. Pasok. Ayan. Pasok, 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 pasok. Pasok na. Pasok. Nice. Apat na. 4 out of 11 na mga kabagwis. 4 out of 11. Thank you, Lord. Si Blue Bar, APR, at yung isa natin, yun, checkered, APR din. Pasok! Pasok! Ayan mga kabagwis. Rosales, Pangasinan. Lipad chubby lang tayo, lipad chubby. Ayan, pasok! Pasok, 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 pasok! Pasok! Anim, anim na. Anim, pasok! Pasok! Pasok na! Blue standby. Pasok! Ayan, anim na mga kabagwis. Salamat. Anim na. Ano? Pang pito. Pasok. Pasok, pasok. Ayan. Pito. Hindi na nabibidyoan. Walo na. Lima na lang mga kabagwis. Pasok! Ayan o. Walo na, walo. Pasok! Pasok na. Ayan na. Pasok. Dali na. Huwag na mahiya. Late ka na. Ayan.
Inom. Ayan, 8 na. 8 out of 13. 5 na lang mga kabagwis. Ayan. Ayan. 5 na lang mga kabagwis, 5. Apat pa. Ayan, pangsyam natin. Wala pa si Red Grizzle at saka yung isang YB natin sa BBC. Parehas YB natin. Mga kabagwis. Wala pa isa. Tigisa, BBC tsaka APR. Tigisa pa wala. Ayan. So, nakakasyam na tayo. Siyam na mga bagwis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, 9. So, meron pa tayong tatlo o apat. Abang-abang pa. Mga kabagwis, time check. It's 5 p.m. na mga kabagwis. So, ayan. Whew. Kung kailan malapit pa derby, nawalan pa tayo ng dalawa mga kabagwis. So, nawalan tayo ng dalawa. Isang YB ng BBC at isang All Bird na ilalaro ko dapat sa BBC. Ayan. So, yung All Bird naman yun is hindi naman sa atin yun. Hindi natin breed yun mga kabagwis. So, tumigil lang dito sa loob ko yan, pumasok. Medyo bata. At hindi ko naman matanong kung kaninong ibon kasi ibon Tarlac. Ngayon, nabatcher dito sa akin. Pinakawalan ko naman, eh, bumabalik. Kaya inilaro ko. So, yun. Baka doon na magtapos yung kanyang istorya. Ay, yung isa naman natin, mga bagwis, BBC yun. YB ng BBC. So, apat yung YB natin. Ayan, nawala yung dalawa. Dalawa na lang dapat. Eh, nawala naman kanina sa Rosales, Pangasinan, yung isa. So, ayan. So, nag-iisa na lang yung ating YB. Ayun. Ayun, yung checkered na yun, mga kabagwis. Ayan. Ayan. Ethan line. Ayan. Kung kailan malapit na derby. So, ayan. So, hopefully, eh, maganda ilipad dito. Nag-iisa nating YB sa BBC, mga kabagwis. Ayan. So, sana, makabalik pa rin bukas. Meron pa naman bukas eh. Ika nga, kanta ni, ano, Rico J, may bukas pa. Ayan. So, ayan. So, ayan ang istorya ng ating pauwian ng Rosales, Pangasinan. Nakailang balik na sila doon pero talagang hindi mo masasabi Ang karera mga kabagwis. Ayan. So hanggang dito na itong video to mga kabagwis. Bali 11 out of 13 nga pala tayo mga kabagwis ng Rosales, Pangasinan. So Friday, derby naman. At sa bukas, eh, mag-totos tayo mga kabagwis. Okay? Ayan. Let's go!